Mapagpalang araw po, mga kalingkod. Ngayon po ay tatalakayin po natin yung tatlong bagay na kailangan mong malaman bilang isang Kristiyano. Kung paano mo ba masasabi na ikaw ay lumalago sa pananampalataya sa Panginoong Hesus. Unang-una po, mga kalingkod, nababago ka. Nagbabago ka. Kung dating wala ka sa Panginoon, ngayon nasa Panginoon ka na. Kung ikaw ay namumuhay sa kasalanan, ngayon namumuhay ka na sa kabanalan, at sinusunod mo yung kalooban ng Panginoon. Pangalawa, mga kalingkod, ay nagpapagamit ka sa Panginoon, lalo-lalo na sa kanyang mga gawain, at nagiging instrumento ka para maikalat ang kanyang salita. Pangatlo po, ibinabahagi po natin ang mabuting balita sa ating mga mahal sa buhay, mga kaibigan at mga kakilala. Mga kalingkod, importante po bilang isang mananampalataya ni Jesucristo, lumalago tayo. Ito po yung tatlong bagay na malalaman mo kung talagang lumalago ka sa buhay pananampalataya kay Jesucristo.